Langhiya ka Ria. Niloko mo na naman ako!
Anton! Anton, Anton, tama na.
Hindi pwede, Millie. Hindi pwede sila makatakas. Hindi ako pwede sumuko! Millie, makinig ka! Kapag pinabayaan ko sila makatakas, habang buhay ko na masisira ang lahat. Naintindihan mo? Lahat! Hindi ko na malilinis ang pangalan ko at hindi tayo magkakasama dahil makukulong ako! Ayoko nang mahiwalay pa sa'yo.
Anton, yun din naman ang gusto ko, yung hindi mahiwalay sa'yo. Pero anong gagawin natin?
Hayaan mo ko mag-isip. Hayaan mo ko mag-isip. Babalik ako ng Maynila. Hahanapin ko sila Brendan.
Pero paano? May mga bantay dito sa mga exit saka entry nitong islang to.
Hindi. May paraan ako. May kilala kaming may-ari ng bangka. Yun ang exit plan namin ni Ria kung sakaling magkagulo. Ikaw naman, bumalik ka kay Senior Agent Enriquez. Okay? Magpaalam ka sa kanya at sabihin mo sa kanya na uuwi ka na. Gumawa ka ng dahilan. Basta wag na wag mo sabihin sa kanya ang tungkol sa usapan natin. Naintindihan mo?
Pero Anton, saan ka sa Maynila pupuntahan? Kailan kita makikita uli?
Kahit anong mangyari, kukontak ako sa iyo agad. Okay? Halika na.
Anton, minsan ka na nawala sa akin. Hindi ko kayang mawala ka uli. Hindi ko kayang iwan mo ko uli.
Millie, babalik ako. Babalikan kita.
Pangako hanggang sa dulo tayo.